Ina. Oo, gahapit-hapit mat 2,000 ah. Para balik man mo sa nami baga. May simentado. Hapit-hapit 2,000. Islan. Oo.
Para ma-maintain mo.
Oo. Para, oo, balik man mo anang sa pagbakae nimo hay balik man ba mo sa dati nga brand new. Oo. Kung ano ang medyo luma-luma ito, islan. Oo. Wa maubos ay. Tatalas ang bato, guys. At overall, guys, ito ang pinaka-the best dito sa amin, sa Minaa. May. Look at that. Oh. Pasayan. <laughs> Small crab. Oh. Ito yung crab na galing sa sapa. Pasayan. Yan yung the best dito sa probinsya. Diba? Libreng pasayan. Libre yan, hindi yan binili. Pupunta ka lang ng ilog tapos mag-ilaw doon. Ulam na. Yan. Isa pa dito, guys, sa Boracay to, 170. Isang buong niyog. Pero dito sa probinsya, libre lang yan, oh. Medyo antang nagapahilaw raw.
Ito.
Hi.
Masarap to.
Masarap.
Walang halong Biro, like milk, sugar.
biro.
Ito, natural lang.
Akyat ka lang dito, guys. Pag mo akyatin kung hindi sa'yo, <laughs> baka di ka na makababa. 170 sa Boracay. Dito libre lang. Thank you. Ah, natural. Natural na lasa. Walang Magic Sarap.
Ah.
Pasin ka na lang na. Busog.
May bilhin pa gali. Anong puti ng ambong ran ah.